Saji. Saji. Anong ulam mo kanina? Saji. Saji. Tingin mo na. Tingin mo na. Ito yung mga idol, yung mga anak namin. Si Saji. Saji, anong ulam mo kanina? Ha? Anong ulam mo kanina?
Atay.
Ha? Anong ulam mo kanina?
Atay.
Anong ulam mo kanina?
Ako na nga sumasagot eh.
Hindi ka naman tinatanong. <laughs>
Kaya ako na nga sumasagot.
Bakit kasi sa bato sagot? Hindi ka naman tinatanong.
Siyempre, nakakapagsalita pa yan. Kaya nga ako na sumasagot.
Saji, anong ulam mo kanina?
Atay.
Hindi nga ikaw yung <laughs> tinatanong. Si Saji, anong ulam mo kanina, Saji?
Atay ng baboy.
Yan na naman siya. <laughs> Gugulo na siya. Anong ulam mo kanina, Saji?
Pag di sumagot, baka tumakbo ka ha.
Hindi ah. Anong ulam mo kanina? Sagutin mo na. Mayroong...
Sabi ni Sanji, amoy mo hininga ko, amoy atay. Ay, hindi.
Anong ulam?
Amoy inasal na yan.
Anong ulam mo kanina?
O, kaya sabi ni Sanji, sinasabi na kasi ni Mama, ang gulo mo.
Anong ulam mo? <laughs> Anong ulam mo kanina, Saji? May panggulo-gulo kasi dyan eh, no? <laughs>